Kahulugan ng kuko sa panaginip. Sa totoong buhay, kailangan nating alagaan ang mga kuko at kadalasan ito ay nauugnay sa mga kamay at paa. Mahabang mga kuko, pinutol o nasira, bawat isa ay may kahulugan sa isang panaginip na mga kuko. Ang wika ng mga panaginip ay mula sa iyong subconscious, kaya ang sitwasyong nakikita mo at ang bagay na iniuugnay mo dito ay maaaring magkaroon ng mas malalim at mas simbolikong kahulugan kaysa sa iyong maiisip kung hindi natin isasaalang-alang ang buong konteksto. Maraming mga bagay ang may mga larawang naiintindihan natin sa pangkalahatan. Halimbawa, ang tubig upang linisin at pawi ang uhaw. Ang mga puno ay nagbubunga at lilim. Ang mga teleponong ginagamit natin upang makipag-usap at magkaisa ang mga tao. Gayunpaman, ang parehong simbolismong ito ay maaaring magdala ng masamang kahulugan depende sa kung paano sila nagpapakita sa ating mga panaginip. Ang kahulugan ng panaginip ng mga kuko ay sumusunod sa parehong lohika. Ito ay maaaring mula sa personal na determinasyon at lakas upang ipaglaban ang iyong ninanais. Ngayon na naiintindihan mo na ang kaunting tungkol sa interpretasyon ng panaginip, magpatuloy tayo sa kung ano ang nagdala sa iyo dito. Anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga kuko? Ang mga kuko sa pangkalahatan ay sumisimbolo sa lakas, proteksyon at pisikal na kalusugan ng isang tao. Ang malusog at matatag na mga kuko ay nagpapahiwatig din ng mabuting kalusugan. Bilang karagdagan, ang mga kuko ay maaaring magpakita ng kagandahan at kagandahan. Sa ilang kultura, ang mahaba at maayos na mga kuko ay sumisimbolo sa mataas na katayuan sa lipunan. Sa kabilang banda, ang mapurol, malutong o hindi maayos na mga kuko ay maaaring magpahiwatig ng mga problema sa kalusugan o kawalan ng balanse sa buhay. Ang panaginip tungkol sa mga kuko ay maaaring magkaroon ng ilang posibleng interpretasyon at kritikal na puntong dapat isaalang-alang. Una, ang sirang mga kuko. Ang panaginip tungkol sa mga sirang kuko ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng kahinaan o kahinaan. Maaaring nahihirapan ka sa mga issue sa pagpapahalaga sa sarili o pakiramdam na hindi mo natutugunan ang iyong mga inaasahan. Pangalawa, ang mahabang kuko. Kung nanaginip kang magkaroon ng mahahabang kuko, maaari itong kumatawan sa pagnanais para sa kapangyarihan o kontrol. Maaaring naghahanap ka ng higit na impluwensya sa iyong personal o propesyonal na buhay. Pangatlo, maruruming kuko. Ang panaginip tungkol sa maruruming kuko ay maaaring magpahiwatig ng pagkakasala o kahihiyan. Maaaring may itinatago ka sa iba o naramdaman mong may nagawa kang mali. At ang pang-apat, ang nail polish. Kung nanaginip ka maglagay ng nail polish, maaaring ito ay kumakatawan sa iyong pagnanais na pagandahin ang iyong itsura o gawing mas kaakit-akit ang iyong sarili sa iba.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga kuko sa kamay. Kung nanaginip ka makakita ng mga kuko sa iyong mga daliri, ito ay isang senyales na maaari ka maging defensive sa mga tao, marahil sa trabaho, ngunit maaaring sumangguni sa anumang panlipunan background. Gayunpaman, ang panaginip ng iyong mga kuko ay maaari din mangahulugan na kailangan mong magsikap ng higit pa upang makamit ang iyong mga inaasahan at magkaroon ng mas matapang na saloobin kapag nahaharap sa mga hamon na maaaring harapin mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kuko sa paa. Sa pangkalahatan, ang mga panaginip tungkol sa mga kuko sa paa ay nagpapahiwatig ng responsibilidad, isang bagay na hindi mo gusto, ang kailangan mong gawin at maaari mong iwasan ang responsibilidad na ito. Maaaring magalit ka tungkol sa isang individual na sitwasyon, ngunit naniniwala ka hindi ka makakatakas dito magpakailanman. Tandaan na ang lahat ay panandalian, kabilang ang mga kaganapan at desisyon na dapat nating isabuhay at gawin. Huwag mag-alinlangan, magkaroon ng lakas ng loob at lutasin ang problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakagat ng kuko. Kapag napanaginipan mong kagatin ang iyong mga kuko, ipinapakita nito na maaaring lumitaw ang ilang matitinding problemang dapat lutasin. Huwag mawala ng pag-asa, ups and downs ay bahagi ng ating paglalakbay. Ihilig ang iyong sarili sa isang taong pinagkakatiwalaan mo. Isagawa ang iyong espiritual at itaas ang iyong ulo. Lilipas din ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumutol ng kuko ng ibang tao. Ito ay karaniwang isang palatandaan na maaaring mangahulugan ng mabuti. Ito ay nagpapakilala sa iyo sa paghahanap ng access sa mga produkto na maaaring maging isang pamumuhay. Ngunit ang pagmamalabis sa kung ano ang sa tingin mo ay sopistikado ay maaaring magpapaniwala sa iyo na ikaw ay nakahihigit sa iba at iyon ay hindi kailanman isang magandang bagay. Sa bagay, iisa lang naman ang pinangangailangan natin at sa huli, iisang site ang pupuntahan natin at lahat ng gagawin nating alaala ay magiging alaala ng mga nakatira. Kahulugan ng panaginip tungkol sa putulin ng iyong mga kuko. Ito ay isang magandang senyales. Ang mga magagandang pagkakataon ay maaaring lumitaw sa iyong buhay sa trabaho at kung mayroon kang negosyo o gusto mong mamuhunan sa isang bagay na pagmamay-ari mo, ito na ang oras upang gumawa ng isang bagay. Magtrabaho na may katiyakan na ang universo ay nagsasabwatan para sa iyong ikabubuti.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpinta ng mga kuko. Ang iyong sentimental na buhay ay maaaring dumaan sa oras na hindi masyadong maganda. Ang panaginip na pininturahan ng mga kuko o pagpipinta ng mga kuko ay kadalasan nagdadala ng simbolismo na ang mahihirap na panahon ay maaaring hadlangan ng iyong buhay pag-ibig at ang mga pag-aaway ay maaaring maging sanhi ng paghihiwalay. Sa isip, kumilos ng mahinahon, mag-ingat sa mga salita at subukang lutasin kaagad ang mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkurot ng mga kuko. Kung ikaklamp mo ang iyong mga kuko, ito ay isang indikasyon na maaaring ikaw ay nasasangkot sa isang problema na nag-aalala sa iyo. Sa katunayan, madalas kaming nakakakita ng ilang detalye sa ilang partikular na sitwasyon sa buhay na gusto natin at gusto nating tumulong sa iba sa ilang mungkahi. Gayunpaman, hindi palaging gustong marinig ng mga tao mula sa iyo. Maaari itong humantong sa mga hindi pagkakaunawaan at kahit na makaapekto sa iyong relasyon sa taong ito. Manatili dito at kuminsan ay mas mabuting hayaan na lang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga sirang kuko. Ang buhay ay isang siso, may mga ups and downs at minsan kailangan nating harapin ang mga problema at pagdurusa. Ang panaginip ng mga sirang kuko ay isang senyales na darating ang mahihirap na araw, ngunit kalmado. Ang buhay gaya ng nasabi na lang natin ay isang siso at malapit nang bumalik ang magagandang panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ingrown toenail. Ito ay isang panaginip na nalilinlang sa iyo dahil ito ay parang masamang senyales. Ngunit ito ay isang magandang senyales. Ang panaginip ng ingrown toenails ay nagpapahiwatig na maaabot mo ang layunin ng iyong pinagsikapan, masaya at ipagpatuloy ang mahusay na gawain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pekeng kuko. Sa pagkakataong ito, may isang taong malapit sa iyo na nangangailangan ng iyong tulong. Ang taong ito ay nangangailangan ng isang bagay na ikaw lang ang maaaring mag-alok. Ito man ay payo, tulong pinansyal o kung ano paman. Kailangan ka niya ngunit wala siyang maibibigay na kapalit. Marahil ay hindi man lang sinasagot ang utang na ibinigay mo. Isaalang-alang kung maaari kang mag-alok ng tulong habang napagtanto ng iyong ibinibigay ay parang perang hindi na ito babalik. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nahuhulog na mga kuko. Ang panaginip na ito ay hindi magandang senyales. Ang pagbagsak ng mga kuko ay nagpapahiwatig na maaaring may nawawala ka o isang taong mahalaga sa iyo. Maaaring ito ang katapusan ng isang relasyon, pagkawala ng trabaho o mga problema sa buhay pinansyal. Magkaroon ng pananampalataya at lakas upang mapagtagumpayan ang mga sandaling ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na mga kuko. Ang kalusugan ay isa sa ating pinakamahalagang pag-aari. Ang panaginip ng mga nahawaang kuko ay isang babala na pangalagaan ang iyong kalusugan. Kung hindi, maaari ka magkaroon ng matinding problema kaagad. Bahagi rin ng babalang ito ang kalusugan sa pananalapi. Huwag kalimutang bigyang pansin din ang kalusugan ng iyong bulsa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghila ng mga kuko. Karaniwan na sa ating kuminsan ay tahimik sa mga hamon ng buhay na ating kinakaharap. Ang panaginip ng napunit na kuko o panaginip na bumunot ng kuko ay maaari mangahulugan na hindi ka sigurado sa iyong mga kakayahan, ang iyong lakas upang malampasan ang mahihirap na sitwasyon o gumawa ng mga pangako. Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin ng isang bagay na nagawa mo ay maaari magdulot ng isang pagkakaunawaan at ito ay magkakaroon ng malubhang kahihinatnan sa alinmang paraan. Magkaroon ng balanse at humanap ng karunungan upang harapin ang anumang mga problema na maaaring harapin mo.